Ang daming kalat. Lagi na lang ganito. Oh, Diyos ko. Ay, ala. Ay, ala. Ano to? Totoo ba to? Ay, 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 totoo nga. Teka lang. Ay, isa. Meron pa. Baka meron pa. Ayan, ayan. Ay, wow. Ay, wow. Wow. Ang dami ah. Teka lang. Baka meron pa. Ang dami. Ay, Diyos ko. Ang dami na to. Ay! Paano na to? Mamaya na. Linisan ko pa. Baka meron pa. Diyos ko. Alam kaya ni Madam to? Ay, Diyos ko, ano to? Ang dami. Ay, hala, si Madam talaga, ang kalat-kalat ng mga pera. Kala mo basura. Uy, ang dami, oh, hala. Hindi kaya may nakahulog dito, hindi lang si Madam. Diyos ko, ang dami. Hindi ko na mabilang. Ayun kasi hindi marunong maglinis dito kaya ang dami-daming pera. Ako na lang hinihintay nila maglinis dito. Ano ba yung mga kasama? Ay! Diyos ko, ang dami. Kailangan malaman ni Madam to kung kanino mga to. Wala na ba? Kailangan ko bilisan para hindi ako mapagalitan. At bilis. Wala na, wala na. Wala na. Wala na, wala na, wala na. Saan kaya si Madam? Oh. Kaya pala ayaw nila maglinis kasi ang daming kalat, pero hindi mo alam, ang dami palang pera. Ay, parang gustong-gusto ko na tuloy maglinis dito. Ayan. Walang pagod-pagod to kapag may pera. Ay. Wala na ba? Ganun pala yung mga sinasabi ng mga basurero, basurero. Marami palang pera sa basura. Hindi nila alam yun. Kaya naniniwala na ako kaya. Oh, oh. Yan. Ay, tapos na. Teka lang. Bibilangin ko muna bago ko ibigay kay Madam. Oh, Diyos ko. Ang dami. Diyos, magkano kaya to? One, two, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kulang pa. Wow, sakto. Sakto. 6,000 lahat. Ano kaya ang gagawin ko dito sa perang to? Susuli ko kay ka, madam? O, di na lang, wala kasi kaming bigas. Pambilihin na lang kaya ng bigas tsaka pangangailangan sa bahay. Total, napulot ko lang naman mga to. Di naman nila alam kung umalis. Eh, kailangan ko lang tapusin yung mga trabaho ko para makaalis na ako kagad. Para bukas pambili ng mga pangangailangan.
Ops, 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 Kiray! Ano yan? Ano yan, Kiray? Ano yan?
Ah, nakita mo pala, madam? Eto, oh, may napulot kasi akong pera dito habang naglilinis. Eh, yung binulsa ko na lang kasi di ko naman alam kung sino may-ari mga to, kung sa'yo o sa mga customer. Pero linisan ko, madam. Eh, yun, pinulot-pulot ko tapos binilang ko. Yun. Tapos natsambahan pa naman wala kaming bigas, eh, pambili na lang bukas tsaka pangangailangan sa bahay.
Ay, hindi ah. Ikaw talaga. Hintayin natin bukas. Baka may maghanap. Baka sa customer yan. Ikaw talaga. Ilan yan binilang mo?
Ang mga 6,000, madam, binilang ko kanina bago ko bulsahin. Eh, ang laki-laki pa naman.
Ay, sus. Sige. Itago mo na lang yan. Tapos, pag may maghanap bukas, ibalik natin. Ha? Huwag angkinin ang hindi sa'yo, ah. Ah?
Ah, sige ate, bukas balik na lang natin pag may naghanap. Kung wala, madam, anong gagawin ko dito sa pera?
Oh, Oo, sa'yo na.
Akin na ba?
Kung walang maghahanap.
Sige, madam. Thank you. Hawakan ko na lang, madam.
O, sige.
Sige, madam. Bulsa ko na, madam, ah. Gulat, <laughs> nagulat kasi ako. Kala ko di mo nakita.